Hipokrito daw tayong lahat. Yan ang bagong script na kinakalat ng mga bayad na DDS trolls. At ang nakakatawa dito ay kailangan pa nila ng script para magkalat ng propaganda dahil wala silang sariling pag-iisip. Pero nakakalungkot din na marami sa ating mga kababayan ay nabubudol nitong mga scripted na propaganda na kinakalat ng mga bayad na trolls. Kaya dito sa video na ito, pag-uusapan natin kung sino ba talaga ang hipokrito at kung ano yung mga pinagkakalat nila at kung totoo ba to. At malalaman natin sino ba talaga ang tunay na corrupt at sino ba ang totoo may ginawang katiwalian at kung si VP Sara ba yung kanyang pagka-impeach ay may basehan o wala. So unang-unang pinagkakalat nila ay sinasabi nila na kung gusto daw natin imbestigahan si VP Sara sa 125 million na confidential funds, bakit daw hindi natin iniimbestigahan yung 4.56 billion confidential funds ng Office of the President, yung kay BBM? Alam po nyo, ganito lang yon. Ang basehan para malaman kung corrupt ang isang tao o hindi, o isang departmento o hindi, ay hindi sa laki ng budget. Hindi dahil mas malaki ang budget, ibig sabihin nun mas corrupt. Kasi kung gano'n ang basehan nyo, edi ang pinaka-corrupt is yung DepEd kasi yun ang pinakamalaking budget. Eh sino yung DepEd secretary natin dati? O, di ba? Si VP Sara. Pero hindi nga yun ang basehan para malaman kung corrupt ang isang tao o hindi. Hindi sa laki ng budget, kundi sa paggamit ng budget. At nakita natin dito that si VP Sara, ginamit niya ng mali yung confidential funds. May corruption na nangyari. May pag-aabuso na nangyari dito. Maraming ebidensya laban doon. Meron bang ebidensya laban kay Marcos sa kanyang paggamit ng confidential funds niya? Wala. Wala akong naririnig unless may nakita ka. Pero hanggang wala tayong nakita, hindi mo pwedeng sabihin corrupt o kaya inaabuso niya yung kanyang confidential funds kung wala naman tayong nakikita so far. O kaya maglabas ng ebidensya. Eh, problema, may anomalya na nakita kay VP Sara sa paggamit niya ng confidential funds at dahil doon, lumabas na lahat ng kanyang baho at nakita mo dito gaano siya ka-corrupt. At kung may corruption sa Office of the President, di imbestigahan din. Dapat. Kung kailangan ma-impeach, di dapat. Pero unang-una, meron ba o wala? Kasi pinagkakalat yun na mas malaki yung budget na totoo, mas malaki, pero hindi ibig sabihin kino-corrupt yung pera tulad ng ginawa ni VP Sara. Kay Sara, nakikita mo na dito may ebidensya na kinorrupt niya yung pera. Tapos idagdag mo pa to, kung seryoso kayo na dapat talaga maimbestiga ang Office of the President's Confidential Funds, eh sino ba nagpalaki ng confidential funds ng presidente? Kung hindi si Digong Duterte, yung tatay nyo, yung poon nyo, yung iniidolo nyo. Siya ang nagpalaki ng confidential funds from 500 million all the way to 4.5 billion. Siya ang talagang sisihin nyo dito.
Ako ayoko ng confidential funds. Dapat talaga wala yun eh. Pero dahil kay Duterte, yung iniidolo nyo. Siya ang may kasalanan nito at siya ang unang gumamit ng kailaki-laking confidential funds. Siya dapat ang una nating imbestigahan. Bakit? Dahil si Duterte mismo, inamin niya sa sarili niyang bibig na ginagamit niya ang confidential funds para pumatay ng tao. Ginagamit niya ang confidential funds sa maling paraan. O yan ang dapat imbestigahan. Galing na sa bunganga niya eh. Umaamin na siya, buksan na yan dapat yung kanya. Unahin natin siya. O, gusto ba niyo yun? O yan ang problema sa double standards nyo ngayon. Sino ang hipokrito? Sunod naman, pag-usapan natin, sinasabi nila kung sang-ayon daw tayo sa impeachment at sinusuportahan natin ang impeachment, bakit hindi daw natin tinitignan yung bribery na nangyari para maituloy itong impeachment? Ang tanong ko sa inyo, ha? May kasalanan ba si VP Sara o hindi? Dapat ba siyang ma-impeach o hindi? Regardless of kung meron nga talagang bribery o wala. Kasi para sa akin, ano, ang bribery ay may nakinabang dito para sa kanyang sarili. Ngayon, ang narinig natin kay Toby Tiangco ay apparently nag-release daw ng mga budget na para sa mga proyekto ng ating mga kongresista. Kung totoo man o hindi, hindi ko alam. Pero ito lang masabi ko, ang pinagkaiba nun. Okay? Kasi pag yung binibigay na budget na talaga may budget allocation per legislator from Congress to Senate, edi hindi yon bribery kasi po talagang nire-release yon sa ating mga kongresista kung meron ngang na-release. Pero kung binulsa nila yung pera at para sa kanilang sarili yan, yan po ay direct bribery. Iba po yung dalawang yon. At yung mga allocation para sa mga kongresista ay matagal nang ginagawa po yan. Ayoko yung ganyang practice na ginagawa nila pero matagal na po yan. Panahon ni Duterte bilang presidente, ginamit din niya yung mga congressional allocations para impluwensya lang ating mga kongresista. Is that considered bribery? Di tulad ni Sara Duterte na nahuli na nagbibigay ng 50,000 a month nakalagay sa envelope, cash na binibigay niya sa mga DepEd personnel. Yan po ang bribery. Kaya nakikita mo talaga sino ba ang ipokrito dito. Kasi itong si VP Sara proven na nagbibigay ng bribe sa mga DepEd officials. May forensic evidence at may testimonial evidence. At may corroborative evidence. At kung may nangyaring bribery sa impeachment, eh dapat lumabas talaga yun. Ilabas natin yon. Bakit hindi? O, kaya mo bang sabihin yun para kay VP Sara? Ako, kaya kong sabihin yan. Ikaw, kaya mo bang sabihin? Yan na nga ang problema eh. Sino ba talaga hipokrito dito? Sunod naman, bakit daw hindi tayo nag-iingay tungkol sa issue ng PhilHealth? Tapos nag-iingay tayo dito sa problema ni VP Sara sa kanyang impeachment at sa paggamit niya ng confidential funds. Alam po nyo kung hindi... Alam po nyo siguro mahina ang memory nyo, nakalimutan nyo. Nag-ingay nga tayo tungkol sa PhilHealth na yan eh. Kaya nga naitigil, di ba, yung pag-transfer. Kaya nga sinasabi nga ng Supreme Court, kailangan ibalik ng pera ng Treasury sa PhilHealth. Anong pinagsasabi nyo na hindi tayo nag-iingay doon? Nag-ingay nga tayo eh. Lahat tayo nag-ingay. Bakit kayo? Nag-iingay kayo doon, hindi kayo mag-ingay dito. Oh, Sino ba talaga ang hipokrito? Tapos sinasabi din ng mga trolls na to, bakit daw hindi tayo nag-iingay tungkol sa questionable na paggamit at pag-distribute ng ayuda? Alam po nyo, yung pagbigay ng ayuda ay matagal nang ginagawa ng ating gobyerno. Kasama po ang gobyerno ni Duterte dyan. O bakit pag si Duterte ang gumagawa at yung kanyang administrasyon, okay lang, pero sa iba, hindi okay? At paano mo masasabing questionable? Kung nabibigay ba sa mga tao o hindi? Kung nabibigay, questionable ba yun o hindi? Para sa akin, hindi talaga ako sang-ayon sa pagbibigay ng ayuda. Tingin ko hindi yan productive use of capital. Hindi yan ang tamang paraan para gamitin ang resources ng ating gobyerno. Mas maraming mas magandang paraan para makatulong sa mga tao imbes na sa pagbibigay ng pera. Pero yun ang nakasanayan na ng mga tao eh. Yun ang nakasanayan ng ating gobyerno na ginagawa na ng ilang dekada. At kung pinag-uusapan natin ang questionable distribution of ayuda, ay di tanungin mo si VP Sara dahil nagbigay siya ng ayuda gamit ang confidential funds. Yan ang questionable na pag-distribute ng ayuda. O, bakit yan ang hindi nyo tignan? O, yan. Sino ngayon ang hipokrito? Kasi dyan magaling itong mga trolls ni Duterte na bayad. Sa gaslighting. Yung pagbibintang nila sa iba sa ginagawa ng sarili nilang mga iniidolo, mga Duterte. Lahat ng mga kasalanan ng mga Duterte, binabato nila sa iba't ibang tao. Yan ang gaslighting. Diyan sila magaling. At para paalala lang sa lahat ng mga kapalpakan, pag-aabuso at korupsyon at pagpa-plunder at mga iba't ibang mga ginagawang kasalanan ni VP Sara, babanggitin ko yan ngayon dito sa video na to. Alam mo, hindi naman ito mahirap hanapin eh. May internet naman ngayon eh. Kaya please lang, mag-research muna kayo. Okay, so umpisa na natin to. Nung panahon pa lang ni Duterte bilang mayor from 2010 to 2022, ha, ito backed by COA audits at saka mga credible na mga reports ha. Number one, yung paggamit niya ng confidential funds sa Davao. Umaabot po ng 2.697 billion ang nagamit na confidential funds. This is higher than most major cities. Mas malaki pa yan sa Quezon City, sa Manila. Pinakamalaking confidential funds yan. Asa nagpunta yung perang yon? Paano kaya ginastos yon? Bastusan na yung ganyang halaga para sa isang lungsod. Mas mabuti pang pumunta yung pera na yan sa mga iba't ibang mga proyekto na mas makakatulong sa kanilang mga mamamayan. Pero ginagamit nila yan kung saan-saan na hindi natin alam. At pag tinignan mo kung paano ni VP Sara gastusin ng confidential funds nung VP siya, siguro ganun din siya nung panahon niya habang nasa Davao siya bilang mayor. Mukhang yan na yung nakasanayan niya eh. Sunod naman, yung mga kapalpakan nila sa accounting nila at record keeping. Alam mo ba na may 569.8 Million in inventories that were flagged in 2007 due to incomplete or missing documentation. O, including mga school equipments, medicine, construction materials, tapos may failure to record 188.8 million in donated vehicles in 2021. Yan ang problema talaga ng mga Duterte. Dahil wala silang pake sa accountability at transparency, hindi na nga sila nagpapakita ng kahit anong mga records, kulang-kulang na yan. Mali-mali na lahat yan. Yan yung nakasanayan nila kasi tingin nga nila hindi sila kailangan sumagot sa taong bayan kung paano nila ginagamit ang pera na galing sa kaban ng bayan. O ito malala to. Nung mayor siya, may mga lumalabas siyang mga multo. Mga ghost employees niya, nabanggit ko na nga yan sa aking dating video eh. Pero ulitin ko yan dito para maalala nyo, yung COA flagged them for 11,000 ghost employees. At pag tinignan mo, walang mga time records, walang mga proper duties, at parang walang nagawa tong mga to at walang may alam kung sino tong mga to. Lumalabas over 707 million were paid, tapos walang documentation. It doesn't exist. Parang mga multo. Nawawala. Sino ba tong mga to? Saan nagpunta yung pera? Diyan magaling si VP Sara eh, mag-imbento ng mga tao na wala eh. Tapos marami pang mga ibang mga anomalya nung panahon niya bilang mayor ng Davao na hindi ko nababanggitin lahat dahil sobrang dami. Kayo na lang mag-research. O ngayon, pag-usapan naman natin yung mga anomalya nung panahon niya bilang Vice President at DepEd Secretary. Unang-una, alam naman natin yung misuse ng confidential and intelligence funds. Yung 612.5 million spent from December 2022 hanggang September 2023 for both the OVP and the DepEd. Alam ba nyo, COA disallowed 73.3 million out of the 125 million na ginastos nila in 11 days in 2022. Kasi walang proper documentation, unclear purpose, suspicious purchases like office equipment, at walang ebidensya na ginamit to for intelligence use. Tapos lumalabas dito, 158 acknowledgement receipts were dated incorrectly. Kasi sinasabi ng OVP at ng DepEd na binigay daw nila itong mga confidential funds na to sa mga informants in December 2022. Eh kung ganon, bakit yung mga resibo nakalagay 2023? Eh di ba yun nga ang purpose ng acknowledgement receipt? Pag may natanggap ka, a-acknowledge mo na natanggap mo yung pera. Di ba? So bakit yung mga dates niya 2023? Ibig sabihin nun, ginawa lang nila yon pagkatapos na hiningian ng COA ng mga resibo, hindi dahil may mga resibo yung mga yan. Tapos ang isa pang anomalya dito, yung mga signatory sa mga iba't ibang lugar, iba't ibang petsa, at iba't ibang mga informants ay pare-pareho. Tapos inamin pa ng disbursing officer na yung pagkuha ng confidential funds ay hindi dumaan sa tamang proseso at hindi binigay sa tamang opisyal, binigay sa security detail ni Sara Duterte mismo.
Mali po yun. Tapos meron pa yung issue ng 112.5 million pesos na binigay daw para sa Youth Leadership Summit ng AFP. Pero lumalabas dito na wala naman daw binigay. Sinabi nga ng AFP, wala silang natanggap na pera. Pati COA, walang nakita na napunta yung pera sa AFP. So ang tanong, saan nagpunta yung 112.5 million na sinasabi nilang pumunta sa Youth Summit Program ng AFP? Tapos sa DepEd naman, ano yung mga anomalya dito? Alam po nyo that COA flagged the DepEd for 5.69 billion feeding program for distributing moldy, insect-infected at expired na mga items to the underprivileged students. 5.69 billion pesos ng mga sirang pagkain, bulok, expired. Yan ang pinamigay sa mga nangangailangan ng tulong. Flagged by COA. Tapos nakita din dito na merong malaking discrepancy sa classroom and welfare goods disbursements dahil 600,000 lang of the 150 million livelihood program was used. Tapos 5 billion ang classroom construction budget, lumalabas parang na-divert ng DepEd at napunta kung saan-saan na lang. Hindi lang yon, ang mga pinromote ni Sara Duterte sa DepEd ay mga military personnel. Anong kinalalaman ng military sa pagpapatakbo ng ating education programs? Kumbaga, na-militarize niya ang Department of Education. Hindi po yan ang tamang pag-a-appoint ng mga tamang tao para maging edukado ang ating mga kabataan. Tapos anong ginawa nila? Nagkaroon ng internal memo na sinabi, kailangan daw ma-profile ang ating mga guro at marami silang mga ni-red tag na mga guro natin dahil dito. O tapos sinabi pa ng COA na may 53.5 million spent leasing 10 OVP satellite offices na wala namang proper equipments. And may mga welfare goods worth 5.9 million na walang proper documentation. At yung mga ibang programa nga lumalabas parang mga ghost deliveries lang yan. O hindi naman daw talaga nagamit o na-distribute. And to top it all off, ang lakas ng loob ni Sara Duterte magsabi na hindi marunong mag-budget ang ating gobyerno kung siya mismo nga nakikita natin, wala siyang accounting principles, hindi siya marunong mag-budget, palpak siya mag-budget. At nakikita mo dito yung kanyang pag-abuso sa mga budget na nakukuha niya at perang hawak niya. And to top it all off, nagbanta siya sa buhay ng Presidente, First Lady at Speaker of the House. Grave threat na nag-hire daw siya ng isang assassin para ipapatay ang First Lady, ang Presidente at ang Speaker of the House. At dahil po sa lahat yon, kaya po patong-patong ngayon yung mga impeachment complaints laban sa kanya.
Ang dami po niyang ginawang katiwalian, pag-aabuso, korupsyon, plunder. Ano tayo, hahayaan na lang natin na hindi na litisin itong mga issue na to? Na hindi na matuloy itong impeachment? Dahil lang kailangan din daw tignan yung mga ibang bagay. Talaga kailangan tignan yung mga ibang bagay. Unahin natin ito dahil may ebidensya dito. Harap-harapan na sinasampal sa mukha nating lahat yung pag-aabuso ni Sara Duterte at wala siyang pakialam sa accountability o transparency. At may basihan tong impeachment na to. Ang daming ebidensya. Yung mga anomalya na binanggit ko nga sa inyo, yan ang mga lumalabas sa ebidensya dito. Dadagdag pa natin. O, yung mga resibo nga na ginamit sa mga confidential funds, bogus lahat yun at fabricated. Hindi lang mali-mali yung mga petsa, yung mga signature pare-pareho pa. Gumamit pa ng mga ilang alias itong mga to. Mga Mary Grace Piattos, Jay Camote, Miggy Mango, Pampano, meron pang Chel Diokno, Marian Rivera. Tapos over 400 names sa DepEd receipts out of 677 had no PSA birth records na lumalabas ghost recipients. At dahil dito sa mga anomalyang to, nag-issue ng notice of disallowance ang ating COA for 73 million of the 125 million. At idadagdag ko pa that over 1,200 deficient acknowledgement receipts were flagged for all the anomalies na nabanggit natin, incorrect dates, missing names, ineligible entries sa paggamit ng mga funds ng OVP. At sa mga nagsasabi na kaya nga alias kasi confidential funds yan, mali po yung rason nyo. Bakit? Kasi ayon sa Joint Circular Number 2015-01, it requires accurate documentary evidence, including names, and any request for secrecy must be legally justified, not arbitrarily coded. Ang nangyari po dito sa confidential funds ni VP Sara ay lumalabas ay arbitrarily coded yan. Mary Grace Piattos ba naman? Chel Diokno, Marian Rivera, arbitrary. At ang paggamit ng alias ay hindi po excuse. Na paggagamit ka ng mga pseudonym, dapat may master list ka para itutugma yan kung kailangan. Kasi kailangan pa rin ng accountability, hindi pwedeng secrecy. At pag walang listahan na magpapatunay na meron talagang mga alias na to, eh di ibig sabihin fictional yan, fictitious yan, fake yan, fabricated yan. At sa mga nangyari sa confidential funds ng OVP at DepEd, lumalabas talaga dito na hindi ito dahil sa secrecy, kundi ito ay actual forgeries lamang. At pag tinignan mo lahat ng mga ebidensyang to, laban kay VP Sara, makikita mo na ang dami niya sobrang ginawang mga labag sa batas. At dahil dito, kailangan talagang maituloy itong impeachment trial. Kung mako-convict siya o hindi, hindi na natin alam dahil obviously namomolitika ang ating mga senador. Pero ang pinaka-importante ay dapat malabas yung impormasyon na to at malaman ng taong bayan lahat ng ebidensya. Buksan ang kanyang bank accounts. Tignan nga natin talaga kung saan napunta yung mga confidential at intelligence funds at kung ano ba talaga ang laman ng kanyang bank account para malaman nga natin talaga kung saan nanggagaling yung yaman niya.
At dapat talaga siya managot sa kanyang pagbabanta sa buhay ng Presidente, First Lady at Speaker of the House. Ngayon, pag tinignan mo na lahat ng mga binanggit ko sa inyong anomalya na ginagawa ni VP Sara, tanungin nyo ngayon sa sarili nyo, sino ba talaga ang hipokrito sa atin ngayon? Sino ba talaga sa atin ang nagbubulag-bulagan ngayon? Sulat lang nyo lahat ng mga komento nyo dito sa comment section sa ibaba. At kung meron kayong mga ebidensya sa mga katiwalian na nangyayari sa mga iba't ibang government officials, sulat din nyo yan dito para malaman na natin at magkaalaman tayo para maaksyonan yan. Sana ngayon klaro na para sa lahat at alam na natin kung ano ba yung katotohanan. At pag gusto mo pa ng mga ganitong klaseng content, huwag niyo kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ito si Chris Tan. Magkita tayo muli.